Ang pamagat ng aking session, no, ngayong gabi ay mga bagay na lumalabas sa bibig. Sabi sa puso nanggagaling ang lahat ng lumalabas sa bibig na nag-uudyok at nagiging dahilan ng pagkadungis ng tao. Tamang-tamang balikan ang isang bugtong tungkol sa bibig. Isang balong malalim, puno ng patalim. Pinatutunayan ng bugtong ang maigting na ugnayan ng mga ninuno sa kalikasan, sa kanilang paligid, na kanilang pinananahanan. Kung kaya, ang labas ay ekstensyon ng loob. Ang balon ay bibig. Ang mga patalim na pumupuno sa balon ang ipinangtapat sa matatalas na ngipin. Sa literal na antas ay katanggap-tanggap ang larawan at kamangha-mangha, hindi lamang ang imahinasyon ng mga unang makata, kundi pati ng kanilang taimtim na pag-uugnay sa katawan at kalikasan bilang nasa iisang sisidlan, ang daigdig. Pero hindi lamang iyan ang silbi ng bugtong. Mula sa kanilang panahon hanggang sa kasalukuyan, may masasalok na karunungan, tubig ng karunungan mula sa balon. Ang patalim o mga patalim, kung nakahain at walang gumagalaw, ay hindi masama o mabuti. Nagiging masama o mabuti ang kasangkapang ito kung paano ginagamit ng may hawak, kung bakit ito ginagamit. Sa Ingles, halimbawa, ay may idyomang under the knife, na ang ibig sabihin ay malalagay sa operasyon ang isang may sakit. Kung ang isang nakagapos ay mapapalaya sa pamamagitan ng patalim, ang patalim ay nakapagsilbi ng mabuti sa inalisan ng kalayaan. Kung ito ay magagamit para ipagtanggol ang sarili, kung sadyang kailangan, ang patalim ay pasasalamatan ng sinumang nakaligtas sa peligro.
At siyempre, kung ang patalim tulad ng kutsilyo ay nagagamit para makapaghanda ng masarap na uulamin, hiwain ng tamang-tama ang manok para gawing tinola, tadtarin ng pinong-pino ang karne o baboy, at timplahan ng mainam para maging sisig, halimbawa. At sa bandang huli, balatan ang manibalang na mangga para lantakan at isawsaw sa bagoong. Walang pasubaling ang patalim ay naging kapaki-pakinabang para sa gumagamit nito. May tula si Cirilo Bautista, maikli lamang na ang pamagat ay patalim. Araw-araw, sinusubok naming mag-asawa ang talim ng aming balaraw. Halimbawa, kung umiiyak ang bunsong anak at hindi kumikilos ang sintang mahal, sasaksakin ko siya sa likod at patawang pagmamasdan habang duguang pasususuhin niya ang bunso. Kung pundi ang bombilya sa aming kusina at ako'y abala sa paglikha ng tula, hindi niya ako titigilan ng saksak sa batok hanggang ang ilaw ay di napapalitan. Patas lang ang aming labanan. Lagot kung lagot, walang dayaan. Kaya sa katapusan ng araw, magbibilang kami ng sugat at tila mga gulanit na kaluluwa ay magtatawanan, magsusuntukan pa. Ganito kami lagi sapagkat labis ang pag-ibig namin sa isa't isa. Anong nakintal na tagpo sa inyong guni-guni habang binabasa ko ang tula? Mag-asawa na sa pagdaan ng taon ay pinaiigting ang pagsasama ng punyal sa isa't isa. Sabi, sasaksakin ko siya sa likod at patawang pagmamasdan habang duguang pasususuhin niya ang bunso. At sa kabila naman, hindi niya ako titigilan ng saksak sa batok hanggang ang ilaw ay di napapalitan.
Ibang klaseng give and take itong sikreto ng malaong pagsasama ng labis na pag-ibig, pag-ibig sa isa't isa. Dinala tayo ng Makata sa antas ng absurdo, sa labis-labis, umaapaw na pag-ibig, baligtad at baligho, sa inaasahan ng karaniwan. Ngunit maitatanong, hindi kaya bahagi ng karaniwan? Hindi ba't ang danas ng karahasan, ng saksakan sa likod at batok, ay nangyayari mula sa loob ng pamilyang tila tahimik at payapa, hanggang sa labas ng tahanan, sa bayan, sa syudad, sa simbahan, sa eskwela, sa media? May isang direktor halimbawa ang nagsabing kalakaran sa industriya ng pelikula at entertainment ang pagsasamantala sa mga baguhang artista o nangangarap na sumikat pagdating ng araw. Kung kalakaran ang pagsasamantala para marating ang kasikatan, hindi ba ito ay uri ng karahasan na hinahayaan ng mga nasasangkot hanggang dumating ang araw at oras na may maglakas loob na lumantad para tumutol at tumuligsa sa kalakaran? Paano natin ginagamit ang patalim na hawak-hawak natin? Magkabilaan ang mukha ng matandang bugtong tungkol sa bibig. Mahigit ng isang linggo na kinubkob ng mga pulis ang compound ng K O J C sa paggigiit na naroon ang hinahanap na si Pastor Quiboloy. Ang naroon, kung natutunghayan natin ang mga balita, ay ang mga pamilyang miyembro ng kanilang organisasyon. Sa mga video ay lantaran ang panggigipit ng mga armadong pulis, paggamit ng tear gas, pagsira at pagkakalat sa mga bahagi at bagay sa lugar na itinuturing na sagrado ng mga nananampalataya.
Pero ano ang lumabas sa bibig ng nakaupo sa kapangyarihan? Sabi, walang karahasan, walang may armas, walang tear gas, at buo ang kanyang paninindigan. Ano ang sabi ng kanyang mga alagad? Sinasaktan ng karaniwang mamamayan ang mga armadong pulis. At nitong huli, sa kabila ng utos ng korte sa pamamagitan ng writ of amparo para maprotektahan ang buhay, kaligtasan, at karapatan ng mamamayan, hindi natitinag ang mga tagapagpatupad ng batas sa paglabag sa batas. Samantala ay ano ang narinig natin sa media, sa kanilang mga ulat? Nakabibinging katahimikan. At nang may magtangka pang mag-ulat, kitang-kita sa kamera ang pakikipagbulungan sa pulis ng tagaulat. Halos pakikipagkuntsabahan sa isang banda. At sa kabilang banda, kung napanood ninyo, ang pag-aabogado ng mga veteranong media personality na sa halip na mag-interview at makinig sa kanilang ini-interview ay nakikipagtalo, gayong hindi naman mga abogado at walang alam sa batas, pati na sa karapatan ng sinampahan ng kaso. Narinig ng madla ang pagharap ng pangalawang pangulo sa budget hearing ng Kongreso. Nagsimula sa presentasyon at opening statement ang bise presidente. Kung nakinig ang bawat isa at walang dalang agenda na ipahiya ang nakasalang na opisina at nagsasalita, matutukoy na ang mga tanong ay nasagot na sa simula pa lamang. Hindi tayo nakarinig sa mga nagtanong ng pagmumura, mahinahon pa nga ang ibang mga boses, halos mangiyak-ngiyak.
Pero tulad ng patalim sa tula, ang mga salita ay sumasaksak. Harap-harapan pa nga sa madlang nanonood at sa nakadilat na katotohanan ang mga nagtatanong at nag-uurirat ng budget at paggastos ng isang opisina ay hindi naglalantad ng kusa sa publiko sa paraan ng kanilang paggastos sa pondo ng gobyerno. Walang nag-uurirat sa kanilang nang-uurirat na may hawak ng kapangyarihan ng pagtatakda ng budget sa bawat ahensya. Ang nakapanlulunos, pagkatapos ng kaliwa't kanang walang kapararakang mga tanong at consistent na sagot ng tinatanong, ang pinagtuunan ng pansin ng mga kritiko ay ang kanyang paraan ng pagbigkas sa sagot. Hindi kung bakit iisa ang sagot. Hindi kung bakit iyon ang ipinasyang sagot, isagot ng vice-presidente. Sabi ko nga, no, sa isang nagtatanong kung iyan ay klase at huli ka nang dumating at ikaw pa ang may tapang ng apog na magtanong at magreklamo, o naroroon ka nga sa klase ay ibang inaatupag, may sariling agenda ng pagpapahiya sa nagsasalita, guro man o kaklase, iskul bukol ang estilo dahil kayo-kayo'y nagpapamudmod ng ayuda sa tao, bagamat hindi kayo ang D S W D. At nagtutungayaw ang malalaking mukha sa plastic na lona o plastic na may bigas at delata. Kung ako ang nakaupo, bakit ko sasayangin ang laway sa pagsagot sa mga tanong na plantsado na nga ang plano, pero nangungulubot pa rin dahil buktot at baluktot ang pinanggagalingang loob. Kaya totoo yung sinabi ko sa simula, sa puso nanggagaling ang lahat ng lumalabas sa bibig at dumudungis sa tao.
Noong maliliit kami at damang-dama ang lamig kapag Disyembre at magsisimba, ipapaalala ng nanay, isuot mo ang sweater. Laging ganoon. Bilang pag-aalala, isuot mo ang sweater. Sweater pala ang tinutukoy, malalaman ko kalaunan. Yung step in ay tsinelas. Yung Jobus ay mula pala sa Joe Bush, pangalan ng Amerikanong may serbisyong laundromat at dyeing shop or service na nag, ibig sabihin ay nagtitina o nagkukulay sa, sa bandang Santa Cruz, Maynila noong nineteen twenties. Sa pag-aaral na sinulat ni Gloria Chan Yap tungkol sa mga hiram na salita mula sa Hokkien papuntang Tagalog, ang salitang switik, switik, mula ay mula o nagmula sa salitang siyutiek ng Chino, S I U T I E K, siyutiek ng Chino, na ang ibig sabihin ay kaaway. Sa ating wika, ang switik, ang ibig sabihin ay manggagancho, hindi mapagkakatiwalaan, tuso, mandaraya, sinungaling. Kulang na sabihin bilang halimbawa, ang Kongreso ay pinamumugaran ng mga switik. Kataka-taka ang bugso ng nanlilibak sa pagbigkas ng Bise-Presidente, si Minette, ang biglang pumaimbulog. Hindi ko na sana papansinin ito. Pero nainis ang isa kong kaibigang taga Mindanao kung bakit pinagtatawanan ang paraan ng pagbigkas at ipinaliwanag ko sa kanya yung paulit-ulit na sagot ni V P Inday. Bakit ang paraan ng pagbigkas ang pinagtuunan ng pansin at hindi ang sustansya ng inihaing mga programa? Ang pagkabingi ay hindi kahihiyan kung maituturing mang kapansanan. Ngunit ang pagbibingi-bingihan ang maisusumpang kasalanan. Sasabihin ng mga pumupula, hindi niya kasi sinasagot ang tanong. Pero babalikan ko ang tagpo sa klase. Ikaw na hindi nakikinig o hindi nakinig sa mulat-mula, ikaw na hindi nagbasa at naghanda, Ikaw na lumalabas sa parametro na ikaw rin ang nagbigay. Ikaw na hindi consistent sa pagpapatupad ng batas. Sabi nga ng isang yumaong presidente na paborito ng marami, sumalangit nawa ang kanyang kaluluwa, saan ka kumukuha ng kapal ng mukha? Saan ka kumu- saan, si, saan kayo kumukuha ng kapal ng mukha na magtanong at magbusisi at umasa ng sagot na hindi ninyo napakinggan o hindi pinakinggan gayong naihayag sa simula? Samantalang ang inyong mga ahensya ay hindi bukas ang ulat sa pondo at ang gastos ay walang resibo, kundi pangkalahatang sertipikasyon ng paggasta. Gamitin ang switik sa pangungusap. Sabi ko nga, ikaw ang uri ng iyong tanong. Hindi masamang magtanong. Isang isa sa mga kasanayan na dapat linangin, lalo na ng mga mag-aaral at ng mga guro at ng mga eskolar, ay ang pagtatanong. Pero may mga tanong na hindi na itinatanong dahil maglalantad iyon sa kung anong tao, ano ang iyong katauhan. Ang salita bilang patalim kung may masamang loob ang may tangan, ay magdadala sa atin sa kapahamakan. Pansinin kung paanong ang pagbukas ng bibig, ng bibig ng nakaluklok sa kapangyarihan ay taliwas o kabaligtaran ng pinatototohanan ng kapaligiran o kalikasan. Parang ibang planeta ang pinanggagalingan ng nagsasalita at hindi ang palasyo sa tabing ilog. Ang mga alagad ng kapangyarihan na nakapaligid sa kanya sa sandaling bumigkas ng pagbabanta o pananakot ay lalayuan at kamumuhian ng taong bayan na kanilang pinangakuang pagsisilbihan at poprotektahan. Ang salita bilang patalim, kung sumusumpa sa katotohanan ay maglalantad sa mapagkunwari at sa hangal. Ang mga lingkod bayan, kapag tumutupad sila sa kanilang pangako, una sa lahat, na pagsilbihan ang interes ng mamamayan, ay aani ng tiwala, respeto at pagdakila mula sa madla.
Ang tapat na salita sa pagitan ng magsing-irog, ng anak at magulang, ay nakalulugod sa espiritu. Kung napapagod ka o pinanghihinaan ng loob at nakatanggap ka ng mabuting salita mula sa kapwa, ang patalim ay nagpapalaya sa opresyon ng sitwasyon, kung mayroon man, at nagpapagaan ng pakiramdam. Sabi nga'y humahagod, no, sa kaibuturan. Bilang pagwawakas ay nais kong ihain ang tanong sa inyo. Ano ang salita bilang patalim sa iyong mga kamay? Katapatan. Katapatan o kasinungalingan? Katapangan o karuwagan? Labis na pag-ibig o sukdulang kataksilan? Hanggang sa muli, daghang salamat sa pakikinig. Rebecca T. Añonuevo ang sumasa inyo. Filipino, nakikipag-usap, nakikipagkapwa. Maraming salamat.